Ito na yun naman na si Kuya.
Hindi,
Nahihiya ako eh. Magpipilm kasi kami.
okay lang.
Uy, bawal ata ito ipakita yung sticker. Basta alam nila, G.
Pag hindi pa kayo sponsor,
Sobra naman. Pag-sponsor. Sponsor mo naman kami. Pati yung kabaong. Yellow. Isang yellow.
libre na kay Mayor eh. <laughs>
Going to do the one shot makeup challenge. Fish da. Ay, awishi. Para sa yung pwet na.
Chat din ako ah.
Oo. Ikaw nga, kailangan ka namin kasi baka mamaya matipsy kami.
Ikaw talaga tayo.
Tsaka may taga-video na ano sila. Kasi hindi naman lahat na, kasi mga full storage ako na.
Kulang kami.
So hi mga darling, so for today is, ayan, this is the behind the scene of our one shot one makeup. So we're preparing for our lights and here is our tagwan isang gin ni Miss Rihanna Carpio. At abangan nyo yan. At malalaman natin kung saan tayo aabot. Napakadali lang naman tong laban na to, kaya abangan nyo. So, andito ako sa kwarto ni Miss Rihanna Carpio. So, if you know her, kilala niyo naman siguro siya. So, ayan, we are currently preparing for our one shot, one makeup. And our plan is dito sa isang pitchel na lang kami. So, dalawang timpla siya dito.
Yan sumunod ka daw. Kay Ronnie.
And for today's, we're going to have Miss Ana Margarita Franco. Dahil siya ang backup namin for tonight. Kung sakali may mangyaring hindi maganda.
Sisig.
Sponsor po nila ang pangmalakasang
Sisig, bulaklak at saka ano, tokwa't baboy ba yun?
Tokwat Baboy. So yun, abangan nyo na lang ang aming mga gagawin pa sa susunod. Actually, bukas na agad yun. <laughs> Oo, sana nga.
Sana nga.
Tapos, diba, titimplahan namin to. Tapos sa isang ano na lang.
Baka naman.
Uy, nagsishot ka pa rin. Kahit ayaw ng water. Kahit ayaw ng Kuya Bubot.
Tawag. Ibong ko.
Parang kumbaga, hati na kami dito sa, you know, parang isang pitchel na to para hindi na rin kami mahirapan. Kasi parang yung ginagawa talaga nila sa TikTok, talagang puro-puro. So parang hindi naman siya nakaka-enjoy inumin kasi nga, you know, na parang init, yung iba walang yelo, yung ibang ano. So parang hindi talaga kayo nagiinom. And dahil nga rin, marami nagre-request na mag one shot makeup tayo. So go natin to. Dahil ilan yung nag-request? 36,000 kayo. Gagawin na natin. And let's see. Pero feel ko naman, Malalasing ako agad kasi hindi ako nagiinom talaga. Never ko pa na itong na-try and ayun. Madali lang talaga akong malasing. So, ayan. Ito ang aming lights and ito yung mga makeup na. So, mag-start na kami mamaya and nabili lang ng yelo and we're done. So, ang huling material ni Madam Buzen is yelo. So, anong oras tayo matatapos? Tomorrow.
Tomorrow.
<laughs> So, ayun po ang sponsor. Thank you so much, Ana Margarita and Kuya Kuku. Ayan po siya. And mag-start na tayo. So, ayun lang siya. Dapat kasama namin siya. Kaso nga lang, nag-solo palo na lang siya ng San Miguel kasi may alis siya bukas maaga.
Alis kami.
So, ano na, one call away naman siya kapag ano, may nangyaring hindi maganda. So, ito rin, apakaganda. Yan, kita nyo naman. Baka sabihin nyo nang nadaya kami ah. Ito na, may BTS na para alam nyo. And, ayan, si Miss Rihanna and si... Oh, sino ka? Parang mas nakakahilo yung setup namin kasi nga, Diyos ko. So, parang ang daming gamit. So, pero laban na to, nandito na eh. At yun, may nag-sponsor talaga ng pulutan. Thank you so, so much. Guys, nahihilo na ako kasi yung setup namin.
Guys, mga followers dyan.
So, ayun. Next shot na tayo.
So ready to go.
2:31. So this is the end of our video and I hope you like.
Final.